Nagsimula na ang libreng sakay sa M R T three at L R T two para sa mga beterano ngayong umaga. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien, marami na ba ang uh, nakakuha ng libreng sakay?
Patrick, good news para sa ating mga commuter dahil may handog po na libreng sakay ang M R T three at L R T two ngayong araw sa paggunita po yan ng Araw ng Kagitingan. Nakasanayan na ni Imelda Arroyo ang sumakay sa M R T. Bukod kasi sa komportable ay mabilis din ang biyahe. Papuntang Mandaluyong si Imelda ngayong umaga para mamili ng kanyang paninda. At ngayong may hatid na libreng sakay ang M R T, malaking tulong aniya ito para sa kanila.
Para sa amin, mahalaga yan kasi nakakatipid at saka maganda naman ang palakad ng mga M R T. At saka sa aming walang-wala at mga senior na, kailangan talaga namin na makapag-discount. Nagpapasalamat kami sa M R T na nagbibigay sila ng libre para sa mga walang-wala at mahihirap na tao.
Tulad ni Imelda, M R T din ang takbuhan ni Sara Malinas lalo na tuwing rush hour. Araw-araw kasi siyang bumabiyahe mula Quezon City Kamuning Station hanggang Ayala Station sa Makati. Kaya ngayong may libreng sakay ang M R T,
Uh, mahalaga sa akin kasi um, makatipid ako sa pamasahe tapos mas mabilis pa.
magbibigay ng libreng sakay ang M R T three ngayong araw sa paggunita ng Araw ng Kagitingan. Magsisimula ang libreng sakay sa peak hours ng operasyon ng linya mula alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga at mula alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Tuloy-tuloy naman ang libreng sakay para sa mga beterano ng ikalawang digmaang pandaigdig sa buong oras ng operasyon ng M R T. Iyan ay bilang pakikiisa sa selebrasyon ng Philippine Veterans Week na magtatagal hanggang April eleven. Inanunsyo na rin ng pamunuan ng Light Rail Transit Authority na regular operations ang ipatutupad ngayong araw sa pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan at hanggang bukas April ten Eid al-Fitr. Magkakaroon din ng libreng sakay ang L R T two mula alas siyete ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga at mula alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Habang makakasakay naman ng libre sa buong operasyon ang mga beterano hanggang April eleven. Samantala, Patrick, sumiklab naman ang sunog sa tabi ng tanggapan ng D P W H malapit dito sa Kamuning Station. Itinaas sa unang alarma ang sunog bandang one forty-three kaninang madaling araw at naapula naman pasado alas dos ng madaling araw. Patrick, dalawang baha, dalawang tindahan ang natupok. Sam-, samantala, Patrick, sa ngayon ay uh, inaalam pa ng Bureau of Fire Protection ang tunay na pinagmula ng apoy. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Patrick.
Okay, ingat po yung mga nasunugan at dun sa mga pasahero. Para sa lahat ng pasahero, ay, hindi lang sa mga beterano yung libreng sakay ngayong araw. Maraming salamat, Bien Manalo.